Umagang kay ganda sa inyo mga kabukid. Ngayon tayo ay maghahanap ng kabute. Panahon niya kasi ngayon. Maghahanap tayo ng panguulam natin dito sa bukid. Tara po!
Sa kabukiran minsan kami ay
Dito.
Tapos pinakita ko yan.
namasyal. Kasama ko ang aking barkada.
Ayan mga kabukid, nakakita ng biyaya ng kagubatan ng aking anak. Ayan, kaya tinawag niya po kami. Ang dami mga kabukid oh. Wow, sulit na sulit ang ating pang-almusal niyan mga kabukid. Sarap yan lutuin. Adobo na may pinya.
Namuta maka.
Bagong-bago lang siya mga kabukid oh, bagong tubo lang. Ayan. Tingnan niyo mga hindi bumuka. Ayan. Ang dami. Sarap nito.
Ang daming bagong tubo.
Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami. Minamasdan ganda ng paligid.
Ito pa na ito pa na. Bago pa ba ito? Hindi ng amoy.
Pagsapit nitong dilim,
Ito ang daming bago.
Yung bago na yan.
tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig.
Mga kabukid, ito po lahat yung nakuha natin dito sa part na to. Lilipat tayo dun sa kabila. Ta mayroon pa. Ang dami no?
Oh, but alam ko yung kwan dito, kung saan tinutubuan ng mushroom. Ang tinubuan noon dito, diyan. Tapos ito, dito.
Oh, ito, mayroon pa ulit dito mga kabukid. Bunutin na natin. Ayan. Bagong tubo lang oh.
La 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 la.
Dito mga bunot kasi.
Sariwa ang hangin dun sa bukid. Ooh, la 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 la. Mabibighani ka sa paligid. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umawit.
Ayan mga kabukid, linisan na muna natin itong ating kabute
Inaawit nila'y kahit tamis ay maakit.
bago natin lutuin.
Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umawit. Himig na inaawit nila'y kay tamis at ikaw ay maa.
Ayan mga kabukid, lahat yung ating kabute, nalinisan na natin, natanggal na natin dumi. Bali, huhugasan na lang po ulit ito. Mga kabukid, manguha tayo ng pinya na ihahalo natin sa ating lulutuin ngayon na adobong uh, kabute na lalagyan natin ng pinya. Dito lang din to sa bukid, mga tanim ng biyanan ko. Mga kabukid, ito po ang rekado ko ngayon sa aking lulutuin kabute. Uh, ito po bawang, luya, ito ang paminta natin. Tapos, ito po ang ihahalo ko. Lalagyan natin siya ng pinya at saka saging na saba. Oh, ito po yung ating kabute. Mga kabukid, ihahanda ko na yung aking pangrekado para sa aking lulutuing adobong kabute. So, unahin natin ang bawang. Balatan na natin itong ating bawang, tapos hiwa-hiwain natin mga kabukid. So, hiwain naman natin to. Ayan, hiwa-hiwain din natin ang ating saging.
Itong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila at ikaw ay maakit. Ooh, la la la, la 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 la. Sariwa ang hangin dun sa bukid. Ooh, la la la, la la la, la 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 la. Mabibighani ka.
Lagyan na natin ng mantika mga kabukid. Lagyan na natin itong bawang mga kabukid. Yung pinanggisa ko na mantika mga kabukid, pinagprituhan ko yan ng karne. Lagyan na natin itong luya. Lagay na natin mga kabukid itong ating kabute. Hindi ko na siya hinimay-himay. Lagay na natin mga kabukid yung toyo, itong ating asin, yung ating saging, itong pinya, at panghuli itong ating paminta. Haluin na natin.
Sa kabukiran minsan kami ay namasyal. Kasama ko Ang aking barkada. Sa isang kubo doon kami ay lumugar. At kami masayang masaya.
Ayan, luto na po ang ating adobong kabute mga kabukid.
Magay maririnig mga ibon.
Kain po tayo mga kabukid, adobong kabute. Ayan. Hindi ko na yan hinimay-himay para kitang-kita talaga yung kabute natin. Ang sarap.
Ikaw ay
Yung malalaki, yung buo. Ayan. Kain tayo mga kabukid.
Umaga ay naglalakad-lakad kami. Minamasdan ganda ng
Mm, sarap. Malasang malasa.
nitong dilim.
Baka ano po, magtaka kayo, hindi ko nilagyan ng suka. Kasi yung pinya, yun na yung pang-asim na ni, ano, yung nilagay kong pinya.
Pagkagising mo sa umaga'y maririnig ibon.
Ang sarap. Kain na, nak. Ang lasa. Paalam mga kabukid. Hanggang sa muli. Ah, sana po wag niyong kaligtaan na i-share ang aking mga videos at i-follow ang aking page. Bye-bye po.
Ikaw ay maakin.
Ang sarap.